Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Nilinaw ng Department of Education na walang minamandatong kulay sa pagsusuot ng mga alternatibong uniporme ng mga guro at non-teaching personnel sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Ayon kay Education Spokesperson at Chief of Staff Undersecretary Attorney Michael Poa, maaaring gamitin ulit ang mga DepEd colored shirt na ginamit pa noong mga nakalipas na Brigada Eskwela, Balik Eskwela at iba pang aktibidad ng ahensya sa kahit anong araw. Dagdag ng opisyal na maaaring gumamit ng puting colored shirt na mayroong logo ng DepEd at matatag logo, ngunit optional lamang ito. Layunin nito na maibsan ang naranasang o nararanasang sobrang init ng panahon. Sa kabila nito, kinwestiyon ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang paggamit ng kulay berde, pula at puti sa mga alternatibong uniporme ng ahensya. Paliwanag ng mambabatas na nagkakaroon ng politika ang paggamit ng alternatibong uniporme na kapareho ng kulay na ginamit sa pangampanya ng Uniteam noong twenty twenty-two.